Isang motor na icon, walang hindi nakakakilala, dalawang dekada nang namamayagpag sa kakalsadahan ng Pilipinas, mapaprobinsya man yan o city driving, hindi ka iniwanan, nananatili pa rin sa kanyang tindig ang legendary X R M. Hindi nawawala sa uso, patuloy pang gumaganda. At ito na nga ang pinapaniwala ang susunod pang mga henerasyon ng motorsiklo. X R M pa rin ang mananatili at magdadala ng isang motor na para sa Pilipino na pang araw-araw na gamit at walang hindi mapapakinabangan dito.
Boss Moto Vlog.
Dito ko natagpuan ang Honda sa tapat ng S M South Mall. Ito ay kompleto na, may service center, paggawaan ng mga motor nyo. At syempre, pag umorder ka ng motor, nandito na rin lahat ng mga pyesa na kailangan mo. By order lang po yan mga bossing. Maliit lang yung tindahan nila sa loob, pero sa labas naman nakapark yung mga sasakyan nila na napakadami. At dito marami kang pwedeng pagpilian. Kompleto na, automatic at yung mga pamasada. Siyempre, ang bida sa araw na ito, ang Honda X R M. Sino ba namang hindi makakilala? Dalawang dekada ng motorsiklo, nanggaling pa ito sa one hundred c c hanggang one hundred ten at ang pinakalatest ay one hundred twenty-five c c na motor. Kung hindi nyo na itatanong ang Honda Cub mga bossing, ito po ang pinagmulan na makina nito. In-expand lang, pinaganda, in-enhance at hanggang sa naging one hundred twenty-five para naman makasabay sa mga nakasabay nito sa market. Madami na pong kasabayan ng X R M na wala na po hanggang ngayon. X R M po ay nanatili dahil sa kanyang kakayahan o yung kanyang pakinabang sa mga Pilipino rider. Hindi lang sa panghanap buhay o pang araw-araw na gamit, kung malawak ang isip mo, napakadaming pwedeng gawin sa X R M. Pwede mong i-modify dito ayon sa tindig na nais mo sa motor na ito. Pwede mong i-follower, gawin mong R S ang datingan. Napakaganda niyan mga bossing, ano? Kung ilalapag mo sa mga show. Pwede mo rin gawing pan-trail, i-modify mo lang kanyang telescopic front shock sa harapan. Medyo patabaan mo ng konti at medyo mas mahaba. At magpalit ka ng gulong, ayos na ayos na. Pwede mong isabak sa mga light off-roads o kahit yung mga matatarik na bundok, eh pwede mong iahon itong X R M one two five. Nasa sobrang tibay nga ng makina nito, eh mayroon pang isang probinsya dito sa ating bansa na napabalita na nagkakanakawan daw ng makina ng X R M. Ginagamit nila sa motor pangbangka. Ganong kalupet ang X R M. Sumisibak na sa lupa, humahati pa ng dagat. Madaming mga espekulasyon o mga nagsasabi na yung mga naunang bersyon daw ng X R M ay isa sa mga pinakamatibay at makunat na makina. Yung mga makina daw na labas ngayon, hindi na daw ganong katibay. Well mga bossing, hindi tayo pwedeng maniwala sa mga ganyang sabi-sabi dahil hindi natin na-experience yung mga bagong model.
Meron akong two thousand ten model mga boss, hanggang ngayon umaandar pa. Wala akong ideya pagdating sa mga bagong makina ngayon na nilabas ng Honda. Pero naniniwala ako na hindi naman basta-basta bibigay ang makina niyan. Naniniwala pa rin ako na nasa maintenance ang susi. Dahil yan po talaga ang susi ng isang X R M na ginagamit ko ngayon, kaya nagagamit ko pa rin siya. At wala pong palya yon mga bossing ha. Wala kang masyadong maintenance. Gulong lang, langis, air filter ang pinapalitan mo rito. Gas and go ka na lang. At alam nyo ba, wala kang makikitang X R M sa ibang mga karatig bansa natin maliban sa Australia na ginagamit nila ang X R M sa mga farm o yung mga malalawak na bukirin nila. Dito sa atin sa Pilipinas, nag-iisa lang po ang X R M. Yung mga karatig bansa natin, hindi po sila naggagamit ng X R M. Mahilig sila sa mga pampaganda, pampabilis. Dito kasi talaga sumikat ang X R M sa Pilipinas. Dito umusbong yan. At talagang ginawa para po sa mga Pilipino. Meant for Filipino riders po ito dahil sa mababa lang yung seating height niya. Abot na abot ng mga Pinoy, pwedeng papormahan. Napakadami mong pwedeng gawin sa isang X R M. Nakapakipakinabang. Kumbaga sa isang puno, ito po ay punong kahoy ng buhay na para siyang punong buko na marami kang pwedeng gawin. Pwede mong gawing bunot, walis, coco lumber, pwede mong gawing motard, pwede mong gawing lowered kagaya ng R S, pwede mo rin gawing pang trail kahit sa mga kabundukan, iaahon ka po ng X R M one two five na ito. one twenty-five C C ang makina, air-cooled lang kaya mababa ang maintenance, hindi mo kailangan nito ng mga coolant at hindi ka rin mag-overheat kahit mahaba yung biyahe mo. Fuel injected ito na kayang sumipa ng nine point five horsepower. Ito ay semi-automatic, hindi mo kailangan pumiga-piga ng clutch, kumbaga magbababa ka lang ng cambio. Hindi po ito automatic kagaya ng mga scooter, so kailangan marunong ka rin kahit papanong mangambyo. Kumbaga eh, babababa ka lang po ng cambio. Ang model nito ay X R M Motard. Ito po ay nakamags na po siya, naka-disc brake harap at likod. Nasa tingin ko, tamang-tama, magandang gamitin pang city riding. At the same time, kung gusto mo naman gamitin sa mga light off-roads, magpapalit ka lang ng gulong para maganda naman, may laban ka sa mga bumpy roads. Nagkakahalaga ng seventy-eight thousand pesos ang motor na ito. Hindi ka nalugi sa mga specs and features at yung pakinabang na makukuha mo sa X R M one two five na ito. Hanggang sa muli, paalam.